Okay mga kabayan, nakatapos na tayo doon. Daldal na naman ako ng daldal. Wala na palang mic. Ay, mag-oo. Magbo-voice over na naman tayo. Ayan. Kabayan, yan na natapos natin. Sakit ng likod ko mga kabayan. Ha? Yan oh. Anim plat. Tapos may natira pang buto. Panghulip na lang natin. Tara't mag-igib doon sa may ano, sa may pinto. Sa may ano, front door. Doon tayo mag-iigib. Ayusin ko lang ito. Yan. Para hindi pa uga-uga yung ating vlogging. Yan na. Tapos maghugas na rin tayo ng kamay at paa. Ang dumi. Kahiya-hiya naman. Sakay tayo ng bus. Ah. Yan. Hindi tayo pwede mag-igib ngayon dyan eh. Oh. May alarm yan. Baka tayo puntahan ng pulis. At baka tayo makulong. Ah, meron dito nga pala. Tingnan ko nga kung bukas. Hehehe. Lalayo pa ako. Meron nga palang gripo dito eh. Buti kabisado natin to. Ayan oh, may hose pa nga eh. Galing natin mga kabayan. Kala ko lalayo pa tayo ng ano, igib eh. Ayan. Oh. Nahugot. Ba't ka naman nahugot? Ayun oh, nakaano pala eh. Natupi, natupi siya. Hugas na muna tayo. Dahan-dahan lang ang bukas. Yun. Ayan oh. <laughs> Walastik yan. Walastik na buhay yan. Vlog ng vlog eh. Hindi na pala nagana yung ating ano. Uy, sorry, sorry. Ayan oh, namumula yung ano ko. Hindi na pa nagana yung ating mic. Ayan. Oh. Diligan natin siya. Mukhang diskumpiyado ako rito sa ano eh. Sa tawag yan. Sa ulan na to.
Mabata kaya doon ng hose, ano? <clears throat> Para hindi na tayo mahirapan. Dumi ng shirt ko, ayun oh. At tayo lulukso na naman mamaya sa gate. Alam ko dito walang camera eh. Doon lang sa ano, main building. Ayun, dyan oh. Tsaka may alarm. Okay, let's go. Ah, sakit ng likod. Dilig na, dilig. Sarap. Ngayon lang talaga ako napagod ng todo, mga kabayan. Ay. Dandahan lang ang lakad natin. Ang ganda oh. Proud na proud talaga ako. Ang problema naman natin mga susunod, yung pakwan. Meron tayong pakwan. Saan natin itatanim? Okay. Ang lakas. Kunti lang. Marahan lang, marahan lang. Yan oh, nahuho na yung ano, lupa. Hmm. Buti ginanyan ko. Pinalapad ko yung ano, gitna. Kaya yung kanya may plastic mulching eh. Sa atin lang ang wala eh. Dapat pala sa labas ko na lang nilagay yung pang-spray ko para nakapag-spray pa tayo. Okay. Ilang balik kaya to mga kabayan? Sa Lunes na ulit ang balik natin eh. Hmm. Penetrate ha.
A few minutes later.
Naambon-ambon naman, hindi ganun kalakas. Kaya diskumpiyado ko, hindi pa pala natin to na didilig yung huli. Kaya ano, basahin muna natin. Parang yung ikalawang lagadera. Yeah. Next. Dadamo tayo dyan mamaya. Uh-huh. Last. Ito na yung huli natin.
Ayan, no. Hindi agad makapenetrate yung tubig. Ah, uh, uh, ang lakas. Oops. Medyo malapit nga yung pagitan kaysa seventy-five. Kung seventy-five yan, baka ilang lang yan, mga apat na plat. Eh, ang hirap pa naman. Uy, napakan, napakan. Ang hirap pa naman gumawa. Okay. Next. Nag-abono tayo kahapon nga pala dyan sa ating mga okra, palaya, lettuce, kale, pipino. Okay na. Ito naman, oh. Ating lettuce. Ayan, oh. Ang laki na ng pipino natin, oh. Tapos dito meron din. Although ulan, diligin na, na, na rin natin para sigurado tayong ano, bago natin damuhan mamaya. Tapos natin magdilig. Ang daming damo, oh. Hmm. Panay ang ano, pamumulaklak na ito, oh. Ang daming bulaklak, oh. Nagtanim, naglagay tayo dyan ng isa, dalawang pirasong buto. Kaya diligin natin. Weekly tayo naglalagay ng pataba. Oops, tayo magdamo na. Ang dami damo. Kailangan talaga yung araw natin dito ay araw ng pahinga para marami tayong magagawa. Bitin sa ano eh, twenty minutos. Yan, oh. Bunot. Sa dami ba naman ng ano nito? Damo, ayan, oh. Pero mas maraming damo yung lettuce. Ingat lang, baka di na damo yung mabunot natin. Butas-butas eh, oh. Busog na busog yung uod. Yes! Sabay na natin dito.
Dami rin dito eh. Ito yung lettuce. Ating lettuce. Makapagsabog pa kaya ng lettuce, ano? Sabog-sabog lang ito eh. Yung buto nito eh, parang ano, napakaliit. Parang kurot lang. Kurot na manipis. Yung pag kinurot ka ng nanay mo eh, napakanipis. Yung pinong-pino. Yan, dami pa. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga kabayan. Ah, saan ba't matatapos din to? Di naman tayo pupunta rito ng walang ano lang. Walang magagawang mabuti. Iyan ah. Dami pa nakatago. Ito. Tanggalin natin yan. Malakas kumain ng ano yan. Pataba. Katabi pa talaga ng pipino eh. Aray, aray. Tingnan lang. Oops. Yun oh. Sa looban. Kailangan talaga suyurin. Yan oh. Tabing-tabi ng pipino. Ayun. Dala pati ugat. Tanggalin natin yan. Oh. Baka mas mauna pang lumaki yan kaysa ating pipino. Okay na mga kabayan. Nakaraos din. Salamat sa Diyos. Ah, ayan. Umaraw pa. Buti nagdilig tayo. Oh. Yan na. Oh. Maaliwalas na yung ating ano, lettuce tsaka kale. Tapos sa Lunes mag-ano tayo, mag-spray tayo. Na ano, may uod. Dito may maraming uod. Tapos dito naman okay oh. Parang hindi masarap ka. Ito, may naiwan pa oh. Tago. Yan na, okay. Ito yung buto ng ating ano, honeydew melon. Ano kaya gagawin natin dyan? Wala na tayong taniman. Ang sakit sa likod mga kabayan. Ah. Yan o, yan na nagawa natin. Ganda. Talagang gandang ganda ako. First time ko yan mga kabayan. Ayan na. Ayan, ang ating buong garden. Hmm. Hanggang dito na lang mga kabayan. Huwag magsasawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Bye!